Ayan oh. Talaga naman. Naiinitan siguro talaga yung mga aso ko. Ayan oh. Dito sila nagtatambay sa loob eh. Ay, sira-sira pati itong aloe vera ko na pinapalaki eh. Sira din eh. Dito kasi sila nagtatambay. Ay nako, alam ko na. Putulin ko ulit itong mga ano na to para hindi sila magtambay rito. Kasi gusto nila malamig eh. Ay nako. Kawawa naman yung mga sili ko. Dito ko inilipat yung dalawa. Ayan oh, bali-bali. Puro bali-bali oh. Eh, sayang. Ay, ito aking luya. Umuusli na yung laman. Ay. Buti pa ito mga to. Ayan. Naglagay ako ng organic na pataba kanina. Ayan o, may nagtatago. May nagtatago sa ilalim oh. Ayun. Shoo. Iyan, di. Ito may ano to, may nakapunda na dito. Tatlong butil na okra. Dagdag sa okra, parang kakaunti kasi na harvest eh. Apat-apat na piraso, 5 piraso lang. Ayan o. Tuloy-tuloy pa rin naman sa pagbunga. Hindi pa rin nawawala ng bunga ating talong. Ayan. Tapos yung kamatis ko may bunga na rin. May nagre-request nga eh. <laughs> Lagyan na daw ng sitaw. Para sakto na sa pakbet. Kahit walang kalabasa. Ano sa palagay nyo mga idol? Pwede na kaya lagyan ng sitaw? O kaya pwede kaya ang kalabasa rin dito itanim? Sa paso? Sa timba? Pwede naman siguro. Kaya lang baka hindi gumanda gaano.
Medyo mabango-bango lang amoy. Siyempre pagka kasi organic, galing sa mga nabubulok na prutas at saka mga dahon, halaman, mga sanga-sanga. Ang baho pagka nabubulok na eh, amoy tae ng hayop din. Amoy tae ng baka. Mga isang linggo pa magbabawas ulit tayo ng sanga rito para bumata na naman siya. Ito isa maganda pa eh. Ayos pa yung tubo ng mga dahon. So pagka kumukuluntoy na, bawas tayong sanga. Ngayon lang din ako nakapag-alaga nitong talong sa loob ng 3 taon. Kumbaga, inalagaan ko siya sa loob ng 3 taon, hanggang ngayon buhay pa. Lampas na siya sa 3 years old. Pero buhay pa rin siya, namumunga pa rin. O yan. Nabawasan na nga lang, iilan na sila ngayon. Dati ano eh. Ano sila dati, 15 puno. Ngayon, wawalo na lang. Ang dami na namatay. Oh, ha? Tuloy-tuloy pa sa pagbulaklak. Ayan. Okay na po. Bye-bye na mga idol.